Bong Immortal!
Parang ako si Naruto.
And for today's video nga mga ka-immortal ay gusto ko sa inyo i-share itong natagpuan nating Japanese restaurant dito sa Calamba. Na bukod sa siniserve nilang special ramen at iba't ibang Japanese food ay ang pinaka na-notice namin dito ay yung napakagandang place nila. Perfect to sa couple pang date, pang family, pang Instagram, pang reels. Ito yung feeling na pagpasok mo, parang nasa ibang planeta ka na. <laughs> Este parang nasa ibang bansa ka. At dito nga lang yan, walang iba kundi sa Keishramen. At located sila sa may Barangay Paciano, 1939 Corporate Center, ground floor, Lot 2, Calamba, Laguna. Malapit nga lang sila sa Perpetual Calamba at tapat na tapat sila ng Refill Gas Station. At habang hinihintay nga namin ni Simple Kari yung mga food, ayan, nagsitswitan kunyari kami. Parang kasya pang dalawang pamilya. Napakalambot nga ng pinaka-noodles niya at
siyang pork belly roll na in-slice.
Malaki talaga yan mga ka-basic, mga ka-immortal. Kaso nga lang, malaki din yung Bong.